Ang purpose kasi nito para hindi ka mabilis magpatakbo sa lugar na to. Ayan, approaching na tayo ng Devil's Corner. Ganito na, katahimik yung Marilaque.
A few moments later.
Babayaran yan.
Ito pala yung tinatawag na small C, no? So dito may nakalagay na barrier, no? Para sa ang purpose kasi nito para hindi ka mabilis magpatakbo sa lugar na to. Lalo na paggabi, hindi nakikita yan. Kung may checkpoint, mas mabilis kaagad na ano, ma-prevent kaagad yung mga huhulihin na yung mga kamote or mga suspicious na hindi natin naasahan. Ayun, no, pang pa-chillax lang mga ganyan, no. Bisitahin naman natin yung Devil's Corner. Yun, approaching na tayo ng Devil's Corner. As usual, same lang sa pag-akyat natin last Sunday, no. So wala na ring tambay at saka mga karerista, mga racer dito sa Marilaque. Ganito na katahimik yung Marilaque.
A few moments later.
Babayaran yan. Sarko. Nadali ni Oscar. Oscar ka. Luwagan na kuya yung ball. Luwagan nyo muna to kuya, oh, para mabilis na lang maano. Bago maakyat.
Oo. Pero.